Yan, at ngayong araw, bibisitahin po natin si Lola Donata, ang ating senior na kasama sa ating programang uh, paglingap buwan-buwan. Yan, kasama natin dito sila Mami Lee, si Pepa, si Ate Ruby. At shout out po sa Bahay Kubo Group. At nag- nag-share po sila, nagtulong-tulong po sila, nagbigay ng pinansyal. Si Tita Lily Dineros, si Tita Nery Baldos, si Sir Eddie Boy Lazaro, si Tita Sidring, si Tita Hesa. Yun yung nag-share po sa Bahay Kubo Group. Maraming salamat po. Meron ho silang total fund na eight thousand four hundred seventy. Kaya sabi nila, nakapag, nakapag-desisyon sila na magbigay ng uh, blessing sa apat na seniors na nililinga po natin. Ayan, bali tig two thousand po na groceries. Uh, isang twenty-five kilograms na bigas. Ayan po. Tapos yung natira doon, uh, binili ng ayan, groceries, tapos itlog. Bali tig fifteen pieces na itlog yung mga lola natin, kaponi. Ayan, unang bibisitahin nila Ate Ruby si Lola Donata. At isasabay po natin yung ano, yung napanalunan ni Lola na electric fan nung Christmas party. Sila po muna yung magmi-mission dahil uh, tutulong po muna ako dito sa ating ginagawang yan, no, ang ating library para makalipat sila Lorna bukas. And shout out kay Tita Marilu Zoriaga. Salamat po sa blessings again. Uh, nagbigay si Tita Marie ng para sa hagdanan, kaya namili tayo ng materials, mga bakal, para magawa ngayong araw. Ayan, nandun sila Tita Wanda, sila Kuya Akil, at kumuha tayo ng isa si Kuya Jeffrey. Kasi si Kuya Jeffrey may mga gamit sa pag-welding at sanay siya sa paggawa ng hagdanan. Kaya uh, tutulong po muna ako para uh, matapos natin ngayong araw. Makapag-welcome tayo bukas kila, mai-welcome natin sila Lorna pala bukas. Bali walong step. Ayan, bakal na lang po para mas ano, uh, hindi mahirapan, mabilis natin ma-install. Sila Kuya Akil nasa taas, nagkakabit ng railings. Ayan, si Kuya Gabo.
Okay. Yung lababo po natin, kapone yan, maganda na. Di ba? <laughs> Um, meron na rin siyang bubong at nilagyan natin dito ng uh, screen para pag nagluluto hindi suffocated dito sa loob. Yan, okay na din po yung tubig na ito. Ayan, malakas ang tubig para paggagamit sila.
Ito nga, tarong, semento.
Hmm? Yan eh.
Ito nga, luma, ton.
Ayan, Tita Marie, thank you po. Ito na po yung ginagawa nila ngayon. Yung hagdan. Ano color ito, Anda?
Maple.
Maple. Okay na po, nalagyan na lahat ng kisame. Ayan. Okay na, malinis na. Ready for occupancy na bukas.
Lola Donata,
Oo, isang ganyan. Ngayon yung napanalunan ni Lola, ang ating raffle.
Opo.
Para meron siyang electric fan. Okay na. Yan.
Okay, gamitin ang e-bike ni Iya yun.
Nangutang kami ng e-bike. <laughs> Di ba? Tipid sa ano, sa gasolina. Meron nga kami nakita kanina, Kaponi, nilalagyan ng solar light dito. Hindi ka na magcha-charge. Kumbaga, solar powered na.
Yung
Good luck sa mission nyo ngayon.
Okay, sir.
Labas na tayo.
Mm-hmm. Dito tayo banda. Tayo nakatukad. Tulak. Tulak. One. Wala na eh. Bitawan ko ha. One.
Ano?
Ay, mga kaponi, nakaandar na po tayo. Ah, busin na tayo, may pusa dumaan. Oh, primera lang yun. Pag ganun ang karga, hindi nakakaya umakyat.
Ay.
Kahit nakapremera ka, hindi kaya ng makina. Kailangan magaan lang, siguro mga ano lang, one hundred kilos lang. Kaya eighty kilos lang ang umakyat.
<laughs> Dusok kita may pasag ka.
Problema doon, ano kung makatukad tayo.
Oo.
Sad.
<laughs> Ano malusan?
Sige lang.
Waray na? E primera waray?
Sige nga, i-primera natin.
Alay primera.
Ayan mga kaponi, dahil po hindi kaya ng uh, makina ng e-bike ang uh, paakyat. Bumaba muna sila Mami Lee at saka si Pipa George. Tulak ka lang muna, Mami Lee.
Tulak lang ng tulak. Okay na.
Okay na.
Hindi kaya ano?
Oo, hindi kaya ng paakyat.
Paakyat.
Hindi kaya. Kailangan isa lang yung sakay niya. Kailangan.
Ay naku.
Hmm. Ako na naman, sabi ni Mami Lee. Ako na naman nakita niyo.
Tapos may karga pa kasi.
Hmm.
<laughs> Exercise.
Kahit hindi.
Hello, tita!
Hindi kaya na umakyat. Pag mabigat ang mga karga, hindi niya kayang iakyat sa ganitong uh, mahabang akyatan.
Ito ni yung isa nating ano, contestant. Si Zoe. Sino to? Ay, kaya.
Ayun, naiwan sila Pipa at saka si Mami Lee.
Layo na.
<laughs> Hingal na si Pipa. <laughs> Hingal na si Pipa George.
<laughs> Okay.
Ano? Humihingal. Ay,
<laughs> Ayan mga kaponi, si Lola Donata galing po sa anak niya. Ah, nagpasyal po siya doon kay uh, Nanay Mikaela, yung anak niya si Nanay Mikaela.
<laughs> Nananag.
Hi Lola! Hindi niya tayo maalala eh. Hindi niya tayo maalala.
Cha-cha. May tunog.
Cha, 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 cha.
Kakantahan. Ginoo.
Oo.
Oo.
<laughs> Talaga, bahay kubo.
Dito po kayo, Lola.
Ayan.
Dito kayo umupo.
May grocery po kaming dala. Ayan, si Lola Donata.
Ay.
Kayo ang umupo.
Sige, upo.
Sige. O kayo, Lola.
Oo.
Si Lola.
Kumusta po kayo, Lola?
Gaya rin ng dati, anak. Natutuwa ako <laughs> nandito kayo.
Ah, naalala nyo, naalala nyo kami.
Oo, noon.
Oo. Ah.
Alala daw tayo ni Lola.
Oo. Naalala tayo ni Lola. May alaga kayo, Lola? May alaga siya. <laughs>
May alaga kang mga manok. Ha? Ayan yung mga alaga ni Lola na manok, oh.
Ayan na.
Wow.
May mga sisiw siya.
Saan ka galing? Kanina, nung paparating kami.
Yung kila Bebot.
Ay, sa anak nyo. Anong ginawa nyo doon?
Wala.
Ah, namasyal lang.
Mm.
Hmm. Kumain ka na? Kumain na kayo?
Kanina.
Tanghalian? Ah.
Konti.
Anong ulam mo?
Wala. Tu- kuwan. Suka tsaka asin.
Udo, udo.
Asukal at saka asin.
Wala akong ulam.
Wala kayong ulam?
Wala.
Oh. Nasaan naman yung anak mo ngayon?
Hmm. Nandun nga. Sabi nga, nagtatrabaho, naharap pa siya ng trabaho. Ewan ko kung makati.
Ah.
Hmm.
Iniisip mo lang yung buhay ko, yung pagkain. <laughs> Kung meron akong isasaing, ganun.
Mm. Mm, yan lang.
Tsaka yung nag-iisip lang ako dahil kung halimbawa yung kakain ako, wala akong ulam. Tinitiis ko lang yan dahil wala eh.
Mm. Mm, opo. Yun lang ang kadalasan iniisip mo.
Ang inuulam ko, suka, madalas, tsaka toyo.
Mm. Hinahalo niyo po yung toyo at saka suka.
Mm. Mm.
Ulam na.
Ulam na yan, kinukuha ko sa kanin.
Mm.
Hmm.
Marami kayong kumain.
Hindi rin eh.
Konti lang po.
Natutuwa ako. Sabi ko, ba, baka ako yun. Nandun ako lang sa anak ko doon sa kabila. Nung nagsipasok kayo, baka ako may bisita ako. Sabi nga nitong anak ko, umuwi ka nanay, umuwi ka. <laughs> Hmm.
<laughs> Mm.
Ganyan, pagka, halimbawa, kuhan, dyan lang ang pumupunta ako sa anak kong yan. Hmm.
Mm.
Doon lang na inalag, pinapaping pagka umaalis ako rito sa bahay, doon lang sa anak ko. Hindi naman ako pumunta rin sa mga ibang tao.
Mm.
Ayaw kong magkuhan sa ibang tao dahil pagka pumunta ka sa ibang tao, ibang ang mga iniisip, yung tao, yung isip ko, buhay ng mga buhay.
Mm, opo.
Eh, ayaw ko ng ganun.
Mm. Mas maganda lang dyan, hanggang dyan ka lang sa bahay ng anak mo.
Oo.
Anak at saka sa mga apo. Para din na-exercise ka, di ba?
<laughs>
Hindi pa masakit yung tuhod mo?
Minsan, yung tuhod ko masakit. Tsaka yung binti ko masakit.
Pero, mm.
Minsan.
Anong tingin mo dito?
Nga, electric fan.
Yung mm, electric pan. Ang galing ni Lola. Oh, marunong pa siya. Electric pan. Ito yung regalo ng mga Kaponi Family sponsors noong Christmas party. Ito yung nabunot para sa'yo.
Masaya.
Oh, ayan, bubuksan ni Pipa George para ikabit. Kasi kailangan pang uh, kumpunihin para mabuo siya. Ayan. Ayan. Masaya ka, Lola.
Masaya na. Binigyan niyo ako.
Lalo kang giginawin.
<laughs> Diyos ko.
Diyos ko. <laughs> Lalo kang, lalo kang giginawin, Lola. Pero sa ano na lang, gamitin mo na lang ito sa tag-init. Ano, Lola?
Oo.
Mm-hmm. <clears throat>
Hmm, salamat, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Opo.
Halinaway mahabang buhay mo.
Mhm. Ganon din sa ikaw. Ayan na po mga kaponi yung uh, napanalunan ni Lola Donata noong uh, Christmas party. Isang uh, brand new na electric fan.
Hmm.
Yay! Ang kanyang napanalunan.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga Kaponi family sponsor na nag-share ng blessings nitong uh, nakaraang Christmas party ng Pony Vlog.
Hmm.
Maraming salamat po. May mga grocery na ipinaabot po sa iyo. Bigay din po ng uh, Bahay Kubo Groups. Marami po sila. Kaya dahil natutuwa po sila sa iyo, kaya binigyan kanila ng pagmamahal.
Hmm.
Ito po, Lola, yung ipinapaabot ng Bahay Kubo Group. Meron pong ano, twenty-five kilos na bigas. Ah, wow. Thank you po. Tapos meron pong itlog.
Hmm.
Wow, Lola, may ulam ka
Oo.
Maraming maraming
na.
May pang-snack.
salamat sa inyong lahat.
May pang-snack ka pa, tapos may palaman.
Ay.
Oh.
Natuwa siya, oh.
Tapos Lola, oh, meron pa dito. Meron ka pang ano, noodles. Yan. May udong, may miswa, may tuyo at saka suka. Meron pang mga biskwit. Pang-snack na po to, Lola. May asukal.
Ang
Ito po.
ang mainam nito kayo munang kumain.
Ay, hindi na. Sa, para sa inyo yan. Tapos mayroon dito dilata, Lola. Oh.
Ayan, may mga dilata po na bigay po ng Bahay Kubo Groups.
Oo.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Salamat anak, maraming maraming salamat sa iyo, sa inyong lahat. Halinaway pautangin kayo ng mahabang mahabang buhay.
Oh, haplas po yan, Lola.
Haplas rice oil. Pag masakit yung ano mo, tuhod.
Mga kasukasuhan.
Opo, pwede yan. Masakit yung ulo.
Oo.
Iyan. Iyan ang sakit ko, eh, yung tuhod.
Ayan. Oo.
Maraming salamat po sa Bahay Kubo Group sa binigay niyong pagmamahal para kay Lola. At kay Tita Nini Borlagdan, maraming salamat din po sa binigay niyong ano, rice oil panghaplas. Thank you. God bless po.
Paano ako makakaganti sa inyo?
Okay lang yun, Lola. Pagdasal na lang natin yung mga sponsor natin.
Mm, maraming maraming salamat sa inyong lahat, pautangin kayo ng mahabang mahabang buhay.
You're welcome, Lola.